Manalangin tayo. Panginoong Hesukristo, kaming nagsalo-salo sa banal na pakikinabang ay nakikiusap sa iyo na ang mga nasagip ng kahoy na krus na nagbibigay buhay ay iyong ihatid sa pagkabuhay sa kaluwalhatian, sapagkat ikaw ang Panginoon, magpasawalang hanggan.
Amen.
Na apekta, pagkat ang debosyon natin sa Poong Nazareno, hindi lang tayo tinuturuang magdasal, tinuturuan din tayong magmalasakit at tumulong sa ating kapwa. Lahat tayo may bokasyon, may pagtawag galing kay Jesus Nazareno, ang maging salamin at daluyan ng tapat na pagmamahal ng Diyos. Sumainyo ang Panginoon. Mahal na Poong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtan nawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga dala nilang mga imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito. Naway maalala nila ang mga pangako nila sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon, magpasawalang hanggan.
Amen.
At pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo.
Amen.
Humayo kayong taglay ang pag-ibig at awa ng Poong Jesus Nazareno.
Salamat sa Diyos.